Hello mga sissyylabz! For today's video natin, mag-share tayo ng recipe ng ating masarap at yummy-yummy salad. Dito kasi ang mga tao dito sa bansang Arabo ay number 1 ang salad. Ang pangalan nito, salata, salad, ganun. Parehas din naman siguro. So ito yung salad ko na in-upload ko nung nakaraang araw, linggo, taon, ewan kung kailan yun. Pero ngayon lang na-edit dahil nga sa super busy ang lola. So, ang sarap nito kasi nga yung sauce niya ay sobrang basta masarap. Subukan nyo rin ito sa mga kapwa kong OFW, kadama, what else, mga kadama ni Baba, subukan niyo kasi ang dali lang itong gawin, wala itong kahirap-hirap mga sisi. Tingnan nyo yung litos. Tapos, pinrito ko yan na patatas. Ito yung mga sauce niya. Ito lang yung sauce niya mga sis. Hinaluan ko yan ng yogurt, ranch at saka French. O, ranch, French. O, may yogurt yan na hindi lang nakuha sa ano. Hindi lang nakuha ang paglagay ko, pero may yogurt siya. Ayan, o, tsaka may lemon. Ayan lang ay 1, 2, 3, 4 na klase. So, ganun lang yan siya. Yun lang, sauce lang. Tsaka slice mo itong mga, ano niya, itong mga ingredients niya. Then, paghaluin mo lang. Ikaw na bahala kung paano mo siya i-decorate na yung maantig yung kanilang mga puso. <laughs> Mga puso ng ating mga bruha. Nakakain yan. So, ganun lang yan kasimple mga sissyylabz. Pagkahalo-haluin mo lang ganyan, yung mga lettuce, carrots, at saka pipino, and then bell pepper. Bell pepper yata. Wala palang bell pepper. So, ayan. Dito kasi yung isa na ginawa ko is yung patatas ang inilagay ko. Pero dito, bumili ako ng chips. Yung mahaba na parang Pringles siya. Na mahaba. Tapos, ayan yung nilagay ko. So, ganun lang yun siya kasimple. Then, ilagay mo yung sauce sa kanyang ibabaw. O, diba? Di salad na siya at pwede na yan siyang kainin. Wala na yung chichibureche na ilagay mo doon. Ganito, hintayin mo ilang oras, ilang minuto kasi dire-diretso na yan lamunin ng mga gustong lumamon. O. So, ayun lang yan siya. Yan, pudpud-pudpuran mo lang siya ng mga sauce niya sa ibabaw at saka lagyan mo ng sumac sa yan sa pinakaibabaw niya. Hindi ko alam kung anong pangalan ng sumac sa Tagalog or English. Basta ang nakalagay sa plastic niyan is sumac. So, hindi ko alam kung meron yan sa Pilipinas. So, dito lang yan sa mga Arabs. So, yun lang. Bye-bye. Salamat sa panonood. I hope <laughs> nakapag-English tuloy ako. Sana tapusin ninyo mga sisi. So, yan lang. Bye-bye, bye-bye. And thank you, thank you, thank you so much.